Good morning, February seven. Turnover po ng isang buyer nating O F W dito po sa Pagsibol Village ulit. Dito sa Barangay Muzon. Ayan. So nandito kami sa office ngayon. Uh, nagpi-fill up na yung ano, uh, attorney in fact ng ating O F W buyer. From Qatar naman po yung buyer natin. Hello po sa inyo dyan sa Qatar. So nandito yung kanilang magulang. Uh, mabilis lang po yung turnover ng Pagsibol. Parang kailan lang sila nag-apply eh. Ngayon take out na uli. Ayun nga po, mag-open ang phase two uh, Pagsibol Village dito po sa Barangay Muzon. Meron na po tayong mga naka-line up dito na mga buyers. So complete turn uh, complete requirements na po sila. And kapag po naglabas ng inventory ang developer, for sure po makakapili na sila ng unit. Kaya sa mga gusto pong kumuha, kaway-kaway dyan, Pagsibol Village, no down payment, no equity. Duplex yung bahay. Mamaya po pupuntahan natin yung ano, uh, bahay ng bahay ng ating O F W uh, buyer. So konti lang po yung ano ngayon, uh, magto-turnover. Ilang pila, ilang piraso lang sila. Kaya nauna yung ating buyer ngayon. Time check, twelve forty-five. Medyo napaaga po kami. So yun nga, nandito naman po ang inyong lingkod, si Kahanap Bahay sa Pagsibol Village. Konti lang po yung magto-turnover ngayon. Akala nga namin walang turnover, pero konti lang po pala sila. So dito tayo sa ano, sa office nila. Nagpi-fill up na sila. Yan.
Madam,
Name of homeowner.
papakuha daw ako ng mangga.
Po siya po ulit.
Nag-merge. Yung pa-picture sa akin.
Yan po doon. Start na po na natin, ma'am.
Bilis lang.
Doon na po tayo sa unit. Titignan po natin.
Parang kayo lang tayo ang ano ngayon ah, special.
Konti lang yung mabilis.
Oo.
<laughs>
Special yata ang ano, ano.
Pa nga dumating yung iba.
Pinakauna kami.
Diba ano?
Yung mga nakaraan
Nakauna. Wala pang tao. Ayan oh. So mabilis lang yung ano nito.
Yung first batch, second batch,
So susi na ang kasunod kaagad. Nag-fill up na ng form.
punuan.
Tapos susi na.
Pwede na.
Ayun ay.
Ah, nasa inyo na to.
Tara. Oh, ito. Susi.
Ay,
Ano ba? Aircon?
Ah, bilis lang oh. Ito na yung susi nila.
Kaso lang magpagawa pala.
Opo, yung ano po, yung...
Eh, ilaw.
Tsaka po, if ever po, yung may papaano po sila, pipinturahan po nila yung loob. Kasi naka-skim coat lang po yan eh. Tapos yung, yung ano po, hindi pa po yan naka-tiles. Pero pwede naman po temporary linoleum if ever na.
Mga halaman na lang po para paano nila.
Opo. Unti-unti po. Mag...
Hmm.
Kapila ba?
Meron na dito.
Uy, balak ko magtanim lang dyan sa kan eh, ng halam
thirty na tayo? thirty.
thirty-five twenty-seven.
gulay.
Ito
Maganda may parkingan.
Ay, susi.
Meron po. Nakay tatay yung susi.
Yan, mama, susi.
Sir.
Turnover.
Turnover.
Susi, yun.
Turnover po.
thirty-five twenty-seven.
thirty-five twenty-seven po.
Apo. Doon sa dulo doon, tas.
Nandito na. Tayo pa rin ang susi mo.
Ito po.
Apo. Tapos kakaliwa ka dire-diretso na hanapin mo.
Ay, tama
Dito na tayo.
Doon nga kay ano, diretso.
sa, dyan, ha?
Ah, okay.
Kan, sa, saan sa nakarap ang pinto dito? Sa, dito sa
Dito po, dito.
Dito po sa ano.
silangan.
Apo. Doon kay ano, yung sa pink, sa huling pink, tapos kakaliwa ka.
Ah, ito sa kabila.
Oo.
Ito yung kay Kwan, no?
Ito yung kay ano, hindi yun.
Ayan.
Ayun.
Makatapat lang.
Oo, halos makatapat lang. Ayan yung sa kanya, ayan.
Oh, kita agad, oh. Dito, dito.
Ito, to. Ayan, yan, diretso ka. Tapos hahanapin natin doon. Ayan.
Kay, anong street?
twenty-seven. Wala pa pong nakalagay.
Wala pa
Pero magkakaroon po yan ng street name.
Diretso pa?
Ayan. Oh, diretso pa.
Okay.
Dito tayo sa kanan.
Oo, tama yan.
Ah.
Dito sa kanan, sir.
thirty-five twenty-seven. So, nasa nine pa lang tayo. Lot nine, lot ten, eleven, twelve,
Ah, dito sa area na.
thirteen. Dito sa kanan. fourteen.
Yung tama, ano, sa sila, sa silangan yun, ano?
Diretso pa doon, lampas pa.
Sa silangan ng pinto ang tama dito sa kanan.
fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Diretso pa, yung may pink. Ayun yung may pink.
Yung isa, yung kabilaan.
Yung pink na yon.
Ah, yung pink na yan ay.
Oo, twenty-two,
Oh, ganda.
Maganda yan sa ano, sa harap dito nakaharap.
twenty-five, twenty-four.
Ito, ito.
Ayan yung pink na yan.
Yan.
Ayun, sa kabila, oh, ito.
Ayun, twenty-five, twenty-six, twenty-seven this one.
Yan.
Ayan, ayan.
Ah, ito. Uy, ang ganda ng lupa niya tayo, pantay.
Oo, ayan. Ayan, ito.
Oo, yun.
Tapos, doon na po yung ano, yung isa pang main gate, ah, isang main road, papuntang gate one.
Uh,
So,
Ay, dito kayo paparada sa kabila. Para makapag-picture mamaya.
fifty-two?
thirty-five, ah, po, fifty-two yung series niya po.
Ito siya.
Ayan. Ito yung nakuha nila, Block thirty-five, Lot twenty-seven. Ang ganda ng lote nila, oh. Pantay yung lupa. Ito yung parking. Yun nga, duplex po yung bahay dito sa Pagsibol. Naka-sliding window na. Yan, ito yung area. Sige. Si tatay ang paganahin mo. Tay, ikaw. Camera daw tayo ni <laughs> video ni nanay. <laughs>
Ha? So, maano, maano na naman sa ipipisbook na naman. May makikita na naman ako.
Oo. <laughs>
Sabihin na naman, hindi meron na naman to.
Meron na naman.
Hindi mo na akin ang kuhan, tagabantay lang ako. Oh, dito ka ma.
Ayun. Nay, dito ka para maganda ang video mo.
Hindi tayo mukha.
<laughs> Yan po, ayan o.
Teka, baka ako matumba eh.
Oh. Sige tay, open.
Ikaw nga magpindot, hindi ko mabitawan.
Sige, ako na tay.
Hindi ko mabitawan yung pagpindot, baka ako matumba.
<laughs> Ay, kano po pala to? Picture. Bibidyo ko po.
Nako.
Yan tay, naka-video na. Okay na.
Saan na?
<laughs> Hayaw.
Saan?
Baka maling bahay ang pinasok natin ah. <laughs> Ma, tulungan mo. Ano po yan? Tutulak.
Yon.
Yun! Congratulations! <laughs> Ayan na yung bahay nila.
Itong bahay nila.
<laughs> May pa-P N S pa pala. May pa-P N S si tatay. Pambahay. Ano po yung dala nyo?
Pabuinas.
Ah.
Pagkain.
Ah, okay. Ayan, pasok tayo sa bagong bahay ni Ma'am at ni Sir. Yun nga, O F W po yung buyer natin from Qatar. Actually, hindi namin siya kilala. Yung si partner po ang kanilang attorney in fact dito sa Pilipinas. Block thirty-five, Lot twenty-seven. Ayan, ganyan po yung Pagsibol. Oh, ang ganda ng ano nila, oh.
Tapos ito po may parking.
Yan.
Yan.
Yung sa may, ano,
Ganda ng unit, no?
Maganda.
Ganda po, oh. Tayo, cellphone.
ayan, yung may semento po.
Yan. Ganyan ang Pagsibol, kaganda. Lalo na po kapag na ano ho na niyan, nalagyan ng tiles, tapos nalagyan ng interior ceiling to, ang ganda niya. Ayan, ito si nanay.
Later on, pag ayaw niyo po dun yung kusina, pwede niyo ilipat.
Pabuenas pa. Ay, oo nga, no? <laughs> Ayan, pabuenas si tatay, oh.
Yeah. Venus.
Ah, di ba? Tama.
Bigas.
Pabigas, paswerte.
Hmm. Bigas, tubig.
Ganito yung C R niya. Ganda, oh.
Lang po may semento po.
Yan po, may mga accessories pa na ilalagay dyan.
Kunwari kung nasaan ba yung kanyang hagdanan.
Ah. Mga ano?
<laughs>
Ayaw ko hindi ko magtitiway ng ano
Mamaya po, magpipicture tayo sa labas.
Napicturan nila yung ano.
Ito ang kanilang lababo. Ha?
Ang ganda rin.
Ayan, oh. Ang ganda.
Hindi ko yung iba.
Ay, gusto mo upuan? Kukuha ko upuan.
Sige pa, kuha ka para na pag gusto mo kunin.
Kuha natin ang upuan si nanay.
Partition yung semento.
two point five yan tayo dito. Pero mukhang malaki siya, two point five siya, oh. Yung hati po kayo dyan.
Six na to.
Ah. Kasi ito yung harap. Malaki harap niya, oh.
Yung unit po ni Pagsibol unti-unti nag-i-improve. Dati po hindi po ganun. Angat na, ngayon naman masyado. Yung sa amin dati sa three D. Basta may tiling po kami
Ganyan po yung Pagsibol dito sa Muzon. Sa uh, mga gusto pong kumuha.
ng tubig, dire-diretso.
Ayan, no down payment, no equity, ten thousand lang din yung ilalabas yung pera dito. Ayan, no, ito yung parking. Kasya po yan, dalawang sasakyan, sedan.
Ito?
Ito po yung ano nyo, C R. Ito.
Hmm.
Yan. Ayun, paikot. Ito yung kusina, ito yung C R po.
Pwede pa itaas yan.
Oh, um, yan.
No?
Ang ganda ang gawa nila, oh.
Pwede pa itaas. Gawin tiris taas.
Opo.
Oo, oh, ano?
<laughs> Pwede.
Pwede gawin tiris lagyan ng ano.
Ayan, may insulation na po yan, oh.
Hmm.
Insulation. Hindi na mainit.
Eh, parang maluwag naman po doon.
Dati po hindi kasama to. Ngayon nilagyan na nila.
Oh,
Ito, metal paring.
Yung nag-isa nga po kami, may
Didingdingan niya na lang siya.
lalagyan dingding po nila.
doon, hindi na kaya.
Opo.
Yung space po doon, yun yung kusina niya, tsaka yung dining area.
Yan. Tapos may ano po yan. Ito yung sa aircons.
Ah,
Ito kasi plywood. Nilagyan nila. So pag, pag ano po, pwede niyo siya tanggalin.
Kahit na
Dalawa po yan.
mm.
Ito isa.
yan yung area.
Tama, kwarto dalawa.
Yan. Dalawang kwarto po.
Turnover, wala na pong findings.
Ah, wala masyadong finding talaga.
Dati mga maluwag yung bintana, hindi sumasara. Ngayon po, unti-unti po gumaganda ang gawa. Kaya makikinis na po ng ano nila.
Hmm.
Dati makita namin mga bakwak pa na yung basta lang pinadaan. <laughs> Parang ang ganda.
Nasa Quezon, nasa Quezon siya.
Ah, Quezon na lang.
Kaya natigil at malayo ang school sa ano sa Quezon. Eh tumigil, nandito siya ngayon sa Laguna. Humingi kay lola niya ng payo siya. Gusto niya daw mag-aral. Eh dito sabi niya. Dito.
Ito na yung susi. Ayan o. Oh.
Nakarating. Oo. Papasok po tayo. Apo, sila po yung magulang ng ano.
Is natin na malinis, syempre maganda malinis. Although kompleto naman po siya, except sa faucet, tsaka po sa shower set. Ah, yun lang, yun lang po yung hindi
Kaya
Nay po kayo, Nay.
nyo ah, check. Bali, i-exclude ko yung shower set, hindi ko na napagawa.
Ayun guys, tapos na po mag-inspect yung ating buyer dito or yung attorney in fact ng O F W buyer natin. So far so good, maganda yung unit, accept naman siya. So ito na nga po yung susi. Ayan. So nakuha na yung susi. Isa na naman pong O F W natulungan nating magkaroon ng bahay. Natulungan namin ni partner na magkaroon po ng bahay. So kung isa po kayong O F W na walang mag-aasikaso po dito sa Pilipinas dahil busy po kayo dyan sa ibang bansa, pwede nyo po, po kaming kontakin dito sa Pilipinas. Uh, willing, willing po kami mag-assist sa inyo mula tripping hanggang ma-take out po yung inyong unit katulad po nila. Ayun. So congratulations sa O F W namin buyer from Qatar.
Sa mga gusto po mag-tripping, ulitin ko, open na po yung phase two para sa inyo. So, kuha na po kayo ng unit dito sa Pagsibol Village dahil wala po itong down payment. Yun lang po yung ating vlog for today. Thank you po and God bless everyone. Bye-bye!